Welcome to my YouTube channel.
The chicken guys. Ayan, chicken breast. Ayan, limang pirasong chicken breast. Ito guys ang aking ilalagay. Ayan. Lagyan natin guys nito. Ito, sea salt with red chili flakes. Ayan. Lagyan natin ng konti. Saka itong chili lime seasoning blend. Ayan, konti lang guys. Lagyan din natin guys itong ano, seasoning, ano yun? Salute, ewan, twenty-one seasoning salute. Lagyan din natin guys itong Grill Mates Montreal Steak. Ayan. Tapos lagyan natin ng turmeric powder. Lagyan natin ng oil. Kahit anong oil guys, pwede. Mix na natin. Yan guys, ilagay lang natin to sa refrigerator at mamaya ko pa ito lulutuin. Lagyan natin to sa ref. Yan guys, meron din akong lulutuin dito na pork tenderloin. Ayan, mamaya ko pa lulutuin kasi maaga pa. Ayan, dyan muna yan sa ref. Ito na tayo guys. Saka itong pork tenderloin. At saka gulay. Ayan, mag-isa muna tayo guys ng kanya. Sasabay ko na rin to guys sa pagluto. Ayan. Hinaan ko lang apoy. Ayan, ano pa sa
Lagyan na natin guys itong sigarilyas.
Lagyan na natin itong gulay.
Yan, hiniwa ko lang guys sa maliit para ano, madaling maluto. Ayan. Tapos lagyan natin ito ng oyster sauce. At timplahan natin ng paminta para malasa ng ating gulay. Wala guys, luto na. Ayan, ito namang ano, pork tenderloin ay luto na din. Kuhain na natin. Ayan, ready to serve na ang ating pork tenderloin. Ayan. At last na lutuin ko guys ay itong chicken na minarinate ko kanina. Ayan, mabilis lang din itong maluto guys kasi ang chicken naman ay mabilis maluto. At saka hindi masyadong makapal yung meat niyan. Ayan. Saka sa medium heat lang natin guys lutuin. Ayan, luto na ito guys. Kain na tayo. Ito na yung aming hapunan. Kain tayo guys. Thanks for watching. God bless.